Ito nga pala yung aming pet na 20 years old na. I think she can't really make it anymore. Hindi ko alam kung ilang araw na lang siya or ilang oras kasi 1 week na po siyang ganito. Ayan. Sobra na siyang weak. Pero love na love namin yan siya kasi nga 20 years ko na rin yan siyang alaga. So, nakakalungkot. Parang na ano na siya, sa sobrang katandaan niya, hindi na siya makalakad, hindi na siya masyadong kumakain, tubig na lang ang iniinom niya. I love you, Sarah. I love you. Sarah. I love you. I love you. I love you, Sarah. Sarah! Mag-rest ka na. Sobra ka ng pagod na pagod. Hindi ka na rin kumakain, okay? O yan, tingnan nyo guys, umiiyak siya. Pero ayaw ko na rin makita siyang masyadong naghihirap. Talagang hirap na hirap na siya. Ayan, pinapahiga na lang namin siya dito sa sofa. Ayan siya, oh. I love you, Sarah. I love you. Kawawa naman siya. I love you. I love you. You sleep na, okay? I love you, Sarah. Mahal na mahal ka namin. Alam mo yan. Para ka na naming baby for 20 years. Okay? Kiss, kiss na lang. Kiss, kiss. Umiiyak siya. Kahit matanda ka na, you're still beautiful. Love na love ka namin. Magpahinga ka na, ha? Kawawa.